What's up mga kasang? Welcome back to my channel. At for today's video, nandito na naman tayo sa ating farm na inaayos. At ito nga yung na-upgrade natin noong nakaraan. At ayun, nagka-problema nga tayo dito noong nakaraan dahil uh, hindi ko mapagana yung aeration niya, no? At yun, kinabit nga natin sa tubo yung ating uh, pump, pero hindi nagbububula yung mga airstone na nilagay natin. So ayun, marami nag-comment, no? Masyado daw mahina yung pump at masyado daw mahigpit yung airstone, dapat hindi yun ang ginamit ko. Tapos yung tubo, tapos yung mga air controller. So ayun, maraming kasing pwedeng maging mangyari. Possible naman talaga yung mga uh, sinasuggest nyo, pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon eh ganun talaga yung nangyayari. So itinuloy ko pa rin yung talagang plano at yung pa rin yung nakakabit. At ngayon nga eh, kung makikita nyo, uh, bumubula na siya at malakas yung bula niya actually. Ayan, malakas yung bula. So bumubula na yan hanggang doon. Hindi lang masyadong puno yung tubig dahil nga medyo mahirap yung tubig dito. Pero ayan, bumubula na siya hanggang doon at gumagana na yung aeration. So ano nga ba nangyari doon sa ating aeration kung bakit ayaw niyang uh, bumula o ayaw niyang gumana nung nakaraang nag-setup nga tayo. So ayun, explain ko lang sa inyo kung ano yung nangyari at kung paano natin na i-fix. So yun mga kasang, no, meron nga tayo ditong twenty tubs na ang plano ko eh, ganyan talaga, tapos lalagyan ko ng tubo sa gitna, tapos air controller, tapos air stone. So ang problema dito nung huli natin ginawa to, eh mahina yung labas ng hangin at yung air stone natin eh hindi bumubula. Kahit nung pinutol ko pa siya hanggang dito kasi may duktungan dito yan. Yan. Pinutol ko muna siya dyan, dyan muna ako nag-end cap. Tapos walong ano lang yan, walong air controller lang yan. Eh hindi talaga bumubula yung air stone natin ng ganyan. As in, sobrang mahinang mahina. Parang ganito, ayan, may isa tayong <laughs> mahina dito. Ayan siya. Parang wala, di ba? Bumubula siya pero mahina. So, ayun, no, hindi natin masyadong naasikaso dahil nga nagmamadali din ako umalis at kailangan magbukas ng tindahan. Okay, hinayaan ko muna na gano'n. Sabi ko, babalikan ko na lang. So ngayon, bumalik ako dito para ayusin yon, pero naayos na pala ni Papa. So nung huli, nilagyan natin ng ano, nilagyan natin tong mga to ng sealant dahil duda tayo dun sa mga butas. So yung nilagay natin sealant, dinoblehan pa ni Papa lahat. Inulit niya yung ginawa ko. At nilagyan niya ng sealant doon sa labas. So ayan, nakasilat na siya na maayos, di ba? Tapos sabi ko nga kay Papa, baka dito kasi nagkaroon ng problema. So ito, eh, ginawa na rin to ni Papa. Kasi yung duktungan natin dyan, may adapter na maliit na hose, malaking hose para pumasok doon sa mas malaking P V C. So hindi ko alam kung saan nagkaroon ng problema. Tingin ko ito yun eh, kasi nung huli hindi ko to ginalaw. So nung naayos na siguro ni Papa to, at baka may naipit dun sa loob kaya lumiit yung hose niya. Gumanyan siguro dun sa loob, hindi natin kita eh. So ayun, uh, gumagana na siya ngayon at ganyan kalakas na nga yung ating airstone. So dun sa mga nagsasabi na uh, masyadong mahina yung pump natin, ito kasi twenty-five watts. twenty-five watts yan. Mahina para dun sa twenty tubs. Parang Parang hindi naman ata kasi ang gamit ko nga sa bahay, ano, eh, do sa, ay, do sa tindahan natin, ano eh, eight watts lang eh. Nakaka, nakakapagpabula siya ng ano, ng uh, mga twenty na ano yun, na air, uh, sponge filter. So ito, eh, twenty lang to at twenty-five watts na air compressor pa yan, magnetic pa yan. So dapat mas malakas talaga yan. So ayun, no, hindi sa airstone na naging problema natin at kita nyo naman ang lakas ng bula ng airstone natin. Ayun, no, naririnig mo po. Diba? Ang lakas ng bula ng airstone natin. At siguro dito nga nagkaroon ng problema kasi ito lang yung inulit natin gawin. Baka naipit yung hose tapos lumiit dito. Marami kasi pwedeng gawin dito. Pwedeng, pwedeng end cap na lang tapos i- i-connect mo to. Pwedeng mas manipis tapos lagyan ka ng connector. So yun, maraming ano kasi i-D I Y mo talaga yan. So ito kasi yung nagawa namin ni Papa na madali-dali. Tapos yun nga, dito namin nilagay, nag-provide na lang si Papa ng ano dyan, ng kuryente. Nakarekta na yan guys, yung kuryente nakarekta na yan papunta doon kasi ayaw niya takpan to eh. Gusto niya may malalakaran pa rin dyan papunta doon sa <laughs> mga manok niya na halos nawala na ng space yung manok niya. So ayun, pupunin na lang ng tubig to. Siguro pagbalik ko, puno na ng tubig to. Tapos ayun, babalik ako dito sa susunod para lagyan na yan ng ating mga ano, mga bagong strains ng guppy. So magsa-cycle na yan dyan at hayaan na natin yan dyan at papunuin na natin yan. Alright, so tapos na nga yung ating setup. Tapos yun, sa mga magtatanong no, paano pag umulan? Actually ito, pag umulan pwede naman siya mabasa. Sa totoo lang no, kasi sealed naman yan, pwede naman mabasa yan. Pero syempre dahil kailangan pa rin natin ingatan, meron akong takip na styro. So meron siyang takip dyan para kahit papaano eh hindi siya marektahan ng ano, ng basa. Diba? So yan, yan yung itsura nating mga additional na farm. Tapos additional na farm <laughs> na additional na tubs. Alright, tapos update naman tayo no, silip tayo doon sa mga isda natin. Naalala ko nga lang pala guys no, kasi lalagyan pa natin ng butas to para pag umulan eh mag-overflow lang siya. So ang diskarte dyan, dito lang, lalagyan ko siguro tatlong butas para pag umabot dito yung tubig, eh tatapon na siya agad palabas. Hindi na siya para umabot pa dito at umapaw at makawala isda. So ganun kasimple lang yun no. Sa mga nagtatanong kung ano nga bang ginagawa ko pag umuulan, um, ayun, uh, simple lang naman yan no, kasi yung guppy naman talaga sa wild, eh naulan na naman, kahit ano namang isda no, na nasa wild, nauulan na naman talaga yan. So hindi naman talaga masama sa kanila yung rainwater. Hindi ko lang sure no, pag yung purong rainwater talaga, as in yung one hundred percent na rainwater yung gagamitin nyo para sa kanila, eh hindi ko sure yon. Pero yung andito na yung mga isda nyo, may tubig na yan dyan at naulanan yan, eh hindi naman automatic na magbabago agad yung P H level niyan, yung uh, kung ano mang meron doon sa tubig at yung ano ng tubig, yung kalagayan ng tubig, hindi naman bigla-bigla magbabago dahil nalagyan ng tubig ulan. So tingin ko natural lang din naman yon. Kaya wag kayong mag ano, wag kayong magpaniko kung ano mang gawin nyo pag umuulan.
Hindi nyo naman kailangan takpan yan at hindi nyo naman kailangan din na may gawin dahil natural lang na maulanan yan. So ayun, ang pansin ko lang din, no, pag yung mga ganitong klaseng setup, yung mga nasa labas, eh mas matibay ang mga guppies kaysa doon sa nasa ano, nasa aquarium. So ang nagiging problema ko nga dito, dito sila lalaki, tapos pag binebenta ko na sila sa tindahan at nilalagay ko na sila sa aquarium, eh medyo nahihirapan ako pag tumatagal na sila sa aquarium kasi nga mas parang ang bilis nila mas magkasakit pag nandun na sila sa aquarium. At yun nga, syempre mas maliit yung lalagyan natin, mas mabilis dumumi at yung temperature niya mas mabilis magbago pag maliit yung lalagyan. So ayun, tingin ko mas maganda talaga magparami ng guppy pag mga ganitong klaseng setup. Tapos yun nga, meron sila nakakain mga natural na ayan, mga lumot o kung ano mang meron dyan sa halam, sa ano, sa tubig, yung mga itlog ng ano, ng lamok, yan, nakakain din nila yung mga yan. So mas maganda yung ganito talagang setup. So ayun, gagawin ko na mamaya yan. Tapos yun nga, mag, mag-update lang tayo konti. Silip tayo sa mga isda natin. So ito walang laman. Susunod, lagyan na natin laman niya. Mag-order na ako. Ito may butas yung isang rep tub natin. At uh, hindi ko pa natapalan. Hindi ko alam, basta na lang daw bumaba yung tubig niya. Pero dati goods naman yun eh. Hindi ko lang alam ngayon ba't bumababa ulit. Tapos dito yung ating R D S S. Ayan, uh, marami pa tayo R D S S na pinapalaki pero wala akong for sale niya, no, kasi gusto ko sanang ano, paramihin to ng massive din. Kaya hindi ko masyadong binebenta. Nagre-release ako nito dati pa pair-pair lang, dalawang pair, tatlong pair. So ayun, marami pa dito. Hindi lang masyadong kita. Kasi yung water natin ay brown. Ayan, no. May mga juby, may mga fry, at andyan yung breeders natin. So ayan, di puno yung tubig niyan. Tapos dito, ito yung lugar ng A F R natin. So itong A F R natin, maraming fry to dati. Lumalaki na yung mga fry niya. Ayan, kita nyo naman. Ang bilis talaga lumaki guys. Ito mga two weeks old, ang lalaki na agad. Tapos meron na mga bagong fry ulit. Eh, no? Ayan yung mga dating fry. Tapos ito may mas maliliit, mga bagong fry. Kasi naglagay ako ng malaki dito noong nakaraan. So papalakin muna natin yan. Dito naman, nilagay ko dito yung mga fry sa bahay. Tapos yun nga, naglakihan na. Pwede na natin kuhanan ulit. Kinuhanan ko to noong nakaraan eh. Pero ngayon pwede na natin kuhanan ulit yan. Dito naman tayo silip. Yung mga guppies natin dito, eh, goods naman dyan. Yung nilagay ko nga palang malaking R D S S dito, yung pinaka-breeder ko na binigay ni Mitra, eh namatay. So ang nandito, isang male, saka isang female na maliit. Ayan o. So isang pair lang yan dyan.
Siguro dadagdagan ko ng female yan pag may makuha na tayo doon. Tapos yung bluegrass, balak kong kunin lahat to ngayon, itong mga bluegrass. Tapos yung mga crayfish dito, kinuha na ko na to na nakaraan. Hindi ko alam kung mag ano ako kasi may mga may order ako na twenty pieces ulit na kraylings. So hindi ko alam kung makakuha tayo dyan. Dito sa A F P, uh, ayan, palakihin muna natin yung mga fry, tapos paanakin muna natin yung mga breeders natin. Dito sa Red Rose Tail, H B Red Rose Tail, wala pa akong pour out, marami akong fry dyan. Tapos yan, yung mga Blue Panda. Ito sa Blue Panda, pwede ako kumuha dito ng ilang pair. Tapos A F R, pwede rin ako magkuha ng ibang pair. Tapos yung ito nga palang crayfish natin na ano, ng mga breeders. Ang dami ditong chops. Ayun o, dumami na dyan yung chops. Tapos yung breeder natin, hindi ko na nakikita. Pero sabi ni Papa, baka may itlog na ulit yun. Hindi na namin sinisilip kasi wala pa kami lalagyan ng mga ano, ng mga pag-iitlogan. So tingnan ko rin yan sa susunod. Tapos dito yung mga nilagay nating albino, koi guppy, wala pa rin, hindi pa rin nagbubuga, pero breed lang sila ng breed dyan. Ayan. Hindi yung iba malalaki. So wala pa nakikita mga bagong fry, pero soon magkakaroon din yan. Yung ating mga red balloon platy, so mga juvie, wala pa ako nakikita malalaking size. Hindi ko muna kukuhanan yan. Hayaan muna natin silang lumaki dyan. Tapos yun dito, red lace. Puro male yung red lace ko dito. So titignan ko kung may makukuha akong red lace dito. Kasi may mga male ako nito sa ano, sa tindahan. Wala nang female. Ito naman yellow red, yellow red, ah, yellow red lace. <laughs> Albino yellow lace, hindi pa nanganganak. Yung H B blue natin for reset, i-reset ko to. Pero may mga fry pa din eh, pero i-reset ko yan. Parang nahaluan siya nung ano eh, nung E B M. Tapos, to swordtail natin na pula. Tapos yung swordtail natin na, ay hindi pala, ito pala yung sangke, yung tricolor. Ito pala yung pula. So kalmado lang sila dyan. Yung mga halaman natin dito, kalmado lang. Tapos yun, yung marami natin dito, tuxedo koi, normal size. Hindi ito yung S B, no? Normal size tuxedo koi. Uh, kinuhanan ko to noon, pero ngayon parang maliliit pa rin yung natira. Uh, tsaka na lang natin kukuhanan. Kaya muna natin lumaki sila dyan. So marami dyan. Pati dito mas marami. Mas marami yung juvie. Ayan o. Mga around five hundred pa itong mga fry at juvie natin dito. Ayan.
So yun mga kaasang, no, yan muna yung update natin. <laughs> Grabe, pawis ko na naman. Yan muna yung update natin dito sa farm. At ayun, gagawin ko na yung mga dapat kong gawin para makapagbukas na tayo ng tindahan maya maya. At ayun, uh, tapusin ko muna ang video na to. Update ko na lang kayo sa mga susunod na mangyayari dito. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out. Dito pala.